Eksaktong isang linggo matapos bumagsak ang isang eroplano sa Isabela, natagpuang patay ang piloto nito. Pero may indikasyon daw na buhay ang kanyang pasahero. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Isa-isang bumaba ang mga rescuer na ito sa kabundukan ng Sierra Madre sa bahagi ng bayan ng San Mariano, Isabela, kung saan bumagsak ang Piper plane na ito na sakay ang dalawang tao. Dahil kagubatan ito at nakakalito ang mga daanan, mahigit 80 rescuers ang ipinadala sa lugar. Kabilang dyan ang mula sa mga bayan ng Palanan at San Mariano. Gayon din ang 11 qualified rescuers sa Isabela. Yun nga lang, patay na nang matagpuan ng mga rescuer ang piloto ng eroplano na si Captain Levi Abul II. Nawawala naman ang isa pang pasahero at pasyente ng Piper plane na si Erma Escalante. Ayon sa Isabela PDRRMO, posible raw na nakaligtas siya. May nakita kasing makeshift shelter o gawa-gawang silungan malapit sa crash site na posibleng ginamit ni Escalante.
Wala namang ibang gagawa ng kundi yung pasahero. Ang number one conclusion is she walked away from the crash site hoping to find help.
Pasado alas 9 nitong November 30 nang mag-take off sa Cauayan Domestic Airport ang Piper plane na RPC 1234. Pero bigla na lang daw nawala ng komunikasyon sa naturang eroplano at hindi na ito nakarating sa Palanan Airport. Ayon sa Isabela PDRRMO, delikado ang lagay ng panahon sa lugar ng pinagbagsakan ng eroplano. Kaya bukas pa target na makuha ang labi ng pumanaw na piloto mula sa crash site.
Yung conditions ay hindi flyable kanina. Kaya hindi nakapag-launch ng rescue flight dahil sa weather doon sa lugar. Hopefully tomorrow mag-clear.
Target naman ng rescuers na magpadala bukas ng K9 trackers para hanapin si Escalante. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.